For today's video mga Katan TV, aniya ta karon diri sa gas station diri sa GenSan. Kauban di ay nako akong mga iyaan diri mga Katan TV na kung asa mobiyahe mi karon padulong sa Balangonan, Davao Occidental. Medyo layo-layo pa jud atong biyahe ani mga Katan TV no. Sa karon mga Katan TV, gicheck na sa kuang pinsan ang iyahang motor kay lagi daw nabasa sa ulan ang iyahang motor. Mga Katan TV, nasudlan og tubig ang iyahang gasolinahan, mao karon dili mo andar ang iyang motor. Pero mga Katan TV, success gyapon kay naayo man. So padayon ang biyahe. Fast forward ta kay tungod full storage na atong cellphone. Mga Katan TV, aniya ta karon diri sa kilid sa kalsada na kung asa nihapit og tindahan kay nalipong akong mama. So nipalit ta og white rabbit aron dili daw siya malipong, mao na iyang reason mga Katan TV. So giapila na pud akong kagalingon aron dili ko makatulog sa biyahe. Mga Katan TV, sabay ako sa among mga biyahe karon padulong sa Balangonan, Davao Occidental. Makita na to ang mga view didto, pinakanindot nga lugar. So dili jud ka magmahay kung motanaw ka ni mga Katan TV, promise na ko sa inyo ha. So kung mangutana mo mga Katan TV kung asa ta karon, aniya ta karon diri sa Tor Town, Glan, Sarangani Province. Mga Katan TV, mo ning pinakanindot basta mobiyahe ka kay daghan ka mahapitan nga mga nindot nga view. Kay makita nimo ang dagat diri mga Katan TV ug ang GenSan. Maong ganahan kayo sila mohapit diri kay lagi nindot kaayo og view. Mga Katan TV, pwede mo ma-picture diri kauban imong pamilya, barkada or relatives. Mga Katan TV, makita pud di ay nimo kining lugar diri sa South Cotabato, kining Mount Matutum. Ana mga Katan TV, ako na nang gizoom para klaro jud kayo mga Katan TV ba. Di ba nice kaayo? Dili jud ka magmahay mga Katan TV, labi na mo biyahe ka, unya mohapit ka diri ah. Na kay remembrance, na kay picture nga imong gipitikan sa imong cellphone. So dili na ta maglangan mga Katan TV no, mobiyahe na ta kay medyo layo pa jud atong biyahe mga Katan TV. Dakong pasensya na lang jud mga Katan TV, maabot na ta didto sa lugar sa Balangonan, Davao Occidental. So fast forward na pud ta mga Katan TV. So mga Katan TV, nihapit na pud ta diri sa atuang mga lula diri sa lugar sa Sarangani Province. Nalimtan nako unsa ning barangay diri mga Katan TV. Basta nihapit lami diri mga Katan TV para magmerienda. So kauban gyapon ako mga iya Andrea ug uyuan mga Katan TV. So mao na si Lolo nag-serve sa mua, pameriendahon mi. So mabusog na pud ta ni mga Katan TV no. Kay New Year biya karon mga Katan TV, dagag pagkaon. Grabe kayo ang kalipay ni nanay ba kay nakita jud niya iyang mga kaliwat. Bago ta molakaw sa tuang destinasyon mga Katan TV, ato asang hapiton sila nanay diri ah. So kay gusto nako sila makita ug makaistorya, pero mga Katan TV, naglisod jud og sabot mga Katan TV kay blaan man gud ilang ginagamit mga Katan TV. Pero sunod mga Katan TV, magpa-shooter ko ila nanay mga Katan TV.
Okay lang, kaluoy sa Ginoo.
Sila mami, nakaw ito ba? Dami din ko ba? Nakila
Dad pa rin tilimano nga jud di Balangonan.
Ay, mula ka magmay ito la.
Asa?
Dito sa ano.
Balot. Balot.
Oh.
Dili na nanay murag delikado na kaayo. Delikado na ang kuan. Panahon.
So mao lang dahil ito mga istorya mga Katan TV no, nangutana ko sila kung kumusta ba sila or maadto ba sila og Balangonan bago ta mulakaw.
Bye-bye.
Bye-bye.
Di ba?
Pag hinay, pagdagan.
Oh, sige, salamat nay.
Sige, salamat do. God bless.
So mga to mga nanay din no.
Oh.
<laughs> Tay.
Salamat kayo sa pag-accommodation mga tatay ug nanay. God bless sa inyong lahat. Mga Katan TV, nanapunta diri sa Coastal Road of Small Margos, Glan, Sarangani Province.
Hi! Dito na po kami sa Pangyan.
Nihapit lang mi kadali diri mga Katan TV no, kay medyo kapoy na jud kayo mga Katan TV oy. Kay layo pa baya ato ang biyahe mga Katan TV, layo pa jud kayo, as in layo pa jud kayo mga Katan TV. So among gihimo diri nagpahuway unya na picture aron na mi remembrance sa mong cellphone. So amo na jud ni ipa-develop mga Katan TV kay ngano nindot kayo og ambience diri mga Katan TV. Fast forward ta mga Katan TV, nata karon diri sa bahada nga dalan, nalimtan nako unsa ning lugar diri Pero mga Katan TV, careful ta sa dalan diri kay perti ka bahada. Kabalo ba mo mga Katan TV, nay nahitabo sa mua diri nga dili nato mabantayan, labi na kung mawal-an tag brake.
Sa ngayon mga Katan TV, nandito po tayo ngayon sa Batulaki. Na kung saan po, hindi po natin maiwasan na masiraan po ang ating sasakyan tulad nito mga Katan TV.
So mao ni nahitabo karon mga Katan TV no. Giayo namo ang brake kay tungod dili na mopaak kay tungod sa kainit mga Katan TV. May gani nakadala ta og tools, mao na karon nagyawyaw ko diha nga importante jud na kay tools aron kung nay diferensya ato ang motor naa dayon tay magamit. So mga Katan TV, kung interesado ka mo palit og tools, PM lang sa akoa. Gamay antos na lang mga Katan TV, hapit na ta maabot sa ato ang destinasyon. Mga Katan TV, kung interesado ka sa ingani nga video, ayaw kalimti nga i-follow ang Tan TV page aron ma-update ka sa bagong upload. Sa kalayo sa tuang biyahe, naabtan tag gabii. Mga Katan TV, naabot na ta sa tuang destinasyon sa Balangonan, Davao Occidental. Nata karon diriya sa tuang kaparintihan mga Katan TV, diriya sa Malatabon og Takyawan family. Nagkaon kay medyo gutom na jud mga Katan TV. Salamat sa pagtan-aw ug abangan ninyo ang atong panibagong video diriya sa Balangonan, Davao Occidental.